Good morning, guys! Magluluto ako ngayon ng tilapia. Baon namin sa work ni Princess. Ito guys, adobong ma manok. Yan. So, ayan ito na, ano na guys. Nag-iinit pa ako ng kalaha. Kaming itlog, tapos miswa, tapos mga panakot guys. Tapos meron kami tinapay. And then, hopya na keso pastillas. Hindi ko siya gusto guys. Hindi ko siya bet. Gusto ko yung ano, ano tawag nito? Mas bet ko yung ano, yung ubi, tsaka yung hopya baboy. Then, meron kaming bahaw guys. Ayan. Ito yung bigas namin guys. Diba? Bigas. Kunti na lang wala. Ito, wala na tong laman. Kaya ganyan ang mantika guys, kay meron kasing kaunti na used oil. Tapos hinaluan ko siya ng bago na oil. Iprito lang naman ako ng isda, kaya hinaluan ko lang siya ng used oil. Ito na isda natin guys. So yun guys, habang nagluluto ako ng isda na tilapia, kakain muna ako guys. Ba? Mamahaw ninyo. Mamahaw ta ninyo. Mm.